Nakita ni Sister Margarita Koniger ang paglago ng gawaing pangkaharian. Naglingkod siya bilang misyonera mula noong 1966 at nakilala namin siya sa Hungary kung saan naglilingkod na siya ng 9 na taon.
Ang Budapest para sa akin ay isang magandang lugar na napapalibutan ng maraming bansa. Ito ay napaka-internasyonal. Sa Hungary ito pero maraming nakatira rito ang nagmula kahit saan. Misyonera ako sa larangan ng Chinese at 9 na taon na ako rito. 47 taon na rin akong misyonera. At ang una kong atas ay sa Madagascar. Marami kaming study at napakabait din ng mga tao. 4.5 taon lang ako sa Madagascar dahil ipinagbawal ang gawain natin doon. Umalis kami, pinalayas kami. Nakapagdala kami ng konting bagahe pero hindi lahat. Konti lang din naman ang gamit namin. Tapos pinadala kami sa Kenya. Matapos ang 3 taon, ipinagbawal uli kami. Tapos pumunta kami sa Benin. Nakapangaral kami sa ilang kakilala pero kailangan naming mag-ingat dahil nang maglaon, naging mga komunista sila. Isang araw dumating ang militar at ang mga pulis. May mga kabataang dala-dala ang slogan nila at sumisigaw. "Eh huso dandan, eh huso dandan, para sa kapayapaan handa kami, para sa kapayapaan handa kami." Napakasaya nila. Pinalibutan nila ang Bethel kaya hindi kami makalabas. Para kaming masasamang mga tao. Kinabukasan, dalawang pulis ang dumating. Malalaki sila. "Sumama kayo, dadalhin namin kayo sa Togo." Kaya sumama kami ng walang dala. Dinala nila kami papuntang Togo. Nakipag-usap at nangaral kami sa kanila ng walang lubay. Ang isa ay nagsasalita, ang isa naman nananalangin. Buong biyahe kaming nakipag-usap sa kanila tungkol kay Jehova. Pagkatapos huminto kami sa gubat. Sabi nila, "Bumaba na kayo." Tinulungan kami ni Jehova na malaman kung anong gagawin namin. Hindi kami bumaba. Nanalangin kami at naupo lang. Nag-usap silang dalawa nang nag-usap. At kahit anong pilit nila sa amin, hindi talaga kami bumaba. Pagkatapos, sumakay na uli sila. Sabi nila, "Sige, tayo na." At nagpatuloy ang biyahe. Napakadelikado noon. Iyon yata ang pinakamapanganib na karanasan sa buong pagmimisyonera ko. Dalawa lang din kasi kaming babae noon.
At dumating uli sila at dinala kami sa Togo. Tapos naghintay kami ng mga 4 na linggo para sa bago naming atas. At iyon ay sa Burkina Faso. 23 taon naman ako doon. Kapag namamalengke ako, kilala ko ng lahat. Madam Mwaga, Madam Mwaga, yun ang tawag nila sa akin. Si Mwaga ay isang Mosi. Isang katutubo. Ang Mosi ay pangalan ng isang tribo. At ang isa nga sa kanila ay si Mwaga. Kaya yun ang tawag nila sa akin dahil nakakapagsalita ako sa wika nila. Napakatatas ko, natuto lang ako mula sa mga tao. Kaya nakakamura ako sa pamimili. Madali silang turuan, palaging may bautismo. Sa isang taon parang 10 at di bababa sa 8 taon-taon. Konti lang kami nung simula, tapos dumami na. Nang maglaon, nagkaroon ako ng malaria kaya pinadala ako sa Germany. Pagkatapos, ang sunod ko namang atas ay sa Hungary. Ngayon, 9 na taon na ako rito. Libo-libong Chinese ang nakatira dito sa Budapest. Nangangaral ako sa kanilang mga tindahan at sa mga restauran. Napakapalakaibigan nila at marami nang nakakakilala sa akin. Gustong-gusto ko ang Chinese congregation. Pumupunta ang mga tao para makilala ang ibang mga Chinese o kaya ang ibang mga saksi. At halos ayaw nilang umuwi. Masisigasig sila. Labis-labis ang pasasalamat ko sa Diyos na Jehova na inakay niya ako sa tamang karera. Kapag naglilingkod ka ng buong panahon, para kang naglalakbay habang ginagabayan ka ni Jehova. Si Jehova na ang bahala sa'yo. Kailangan lang nating maging matapat. Yan naman ang pananagutan natin. Ang nangyayari ay alam ni Jehova kung ano ang pinahihintulutan niyang mangyari. Sana lahat ng kabataan ay gayon din ang gawin habang may panahon pa. Dahil talagang sulit ito. Hindi maikukumpara sa ano pamang bagay ang paggawang kasama ni Jehova.
Sa 50 taon mula nang magtapos siya sa Gilead, natutunan ni Sister Conniger ang 7 wika at nakapaglingkod sa 5 bansa. Kailan lang, tumanggap siya ng bagong atas, ang larangang Chinese sa Munich, Germany. Ang pagbabasa araw-araw at pagbubulay-bulay sa Biblia ang nagbigay sa kanya ng kinakailangang lakas upang magpatuloy ng may kagalakan sa kanyang atas bilang misyonera.